Kumusta mga kasaliksik? Ang bansang Russia ang pinakamalaking bansa sa ating daigdig kaya't hindi nakatakataka kung napakadaming mga hindi inaasahan at kapanipaniwalang bagay na matatagpuan dito. Kaya mula sa bangkay ng halimaw, mula noong unang panahon hanggang sa mutated na manok ay pag-usapan natin ang sampung pinakanakakagulat na nadiskubre sa Russia. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Halimaw na naging mummy. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong natuklasan na mummy sa bansang Russia na sinasabing nagmula sa bangkay ng isang halimaw? Ito ay ang mummified creature na natuklasan sa isang minahan ng diamante sa rehiyon ng Siberia kung saan hindi matukoy kung ano ang hayop na pinagmula ng mummy na ito, dulot na sobrang naagnas na ang itsura ng bangkay. Kung kaya't sa tuwing nakikita ang mummy ng kahit na sino ay inaakala nila na nagmula ito sa isang halimaw. Teorya ng mga eksperto na posibleng bangkay ng isang fox o otter ang mummy na nadiskubre, habang may ilan namang mga nagsasabi na posibleng isa itong bagong tuklas na uri ng dinosaur, kung saan para matuldukan na ang katanungan tungkol dito ay mas pinag-iigihan ng mga eksperto ang pag-imbestiga ng D N A ng mummy upang matukoy kung ano ba talagang hayop ito noong nabubuhay pa ang nilalang. Number nine, Misteryosong Butas. Alam mo ba na mayroong natuklasan ng mga mamamayan sa hilagang bahagi ng rehiyon ng Siberia sa bansang Russia na talaga namang gumulat sa lahat ng nakakita rito? Dulot na ang kanilang natuklasan ay isang misteryoso at malalim na butas na kanilang ikinataka kung saan nagmula. Madaming mga teorya ang nagsasabi na posibleng nanggaling ang butas matapos bumagsak ang bulalakaw sa lugar, habang mayroon namang nagsasabi na maaaring nanggaling sa bumagsak na U F O ang butas na ito na agad kinontra ng mga eksperto dahil sa kanilang investigasyon ay sinabi nila na mas mataas ang posibilidad na nabutas ang lupa sa lugar dulot ng naipon na methane sa ilalim nito. Ngunit dahil hindi pa sila tuluyang sigurado sa ganitong paniniwala ay hanggang sa kasalukuyan ay patuloy pa din ang kanilang investigasyon tungkol sa misteryosong butas na ito. Number eight, Dambuhalang mga snowballs. Kung mapapadpad ka sa dalampasigan sa timog kanlurang bahagi ng rehiyong Siberia, sa bansang Russia ay matatagpuan mo ang kakaibang penomeno na ito kung saan ang labing isang milyang tabing dagat ay napupuno ng mabilugang mga snowballs na mayroong iba't ibang sukat at laki. Matapos kumalat ang balita tungkol dito, ay agad na nagsagawa ng investigasyon ng mga eksperto kung saan natuklasan nila na sa tuwing sumasapit ang taglamig ay ang pagtama ng hangin sa tubig ng dagat ang nagtutulak dito papunta sa dalampasigan na nagiging dahilan para manigas ang tubig at mabuo at mahulma ang mga snowball hanggang sa lumaki sila katulad ng ganito. Number seven, nakakapanindig balahibong insidente.
Merong naganap na insidente sa bansang Russia na kahit pa halos isang siglo na ang nakalilipas ay nananatili pa ding misteryoso at bangungot para sa mga residente ng bansa, kung saan noong nineteen fifty-nine buwan ng Pebrero ay may siyam na hiker ang nagtangkang akyatin ang Northern Ural Mountains kung saan hindi na sila muli pang makakabalik sa kanilang mga mahal sa buhay dahil sa hindi inaasahang pangyayari ay namatay silang lahat kung saan magkakaibang mga dahilan kung paano sila namatay. Ang iba sa grupo ay namatay dahil sa hypothermia o labis na pagkalamig, habang ang iba naman ay nagtamo ng mga sugat gaya ng pagkawala ng dila, parte ng kilay, habang ang iba naman ay may kaso na nagtamo sila ng physical abuse na hanggang sa ngayon ay nananatili pa ding misteryoso kung sino ang nagbigay sa kanila ng mga sugat at kung paano naganap ang karumal-dumal na sinapit nila. Number six, Sinaunang Microchip. May nadiskubre ang isang mangingisda na nanggaling sa bayan ng Lebinsk sa bansang Russia na talaga namang gumulat at lumito sa lahat ng mga eksperto. Dulot ng bagay na natuklasan nila ay isang microchip na nasa loob ng bato na sinasabing nanggaling pa dalawang daan at limampung milyong taon na ang nakararaan na talaga namang imposible ayon sa mga eksperto dahil sobrang advanced at komplikado ng bagay na ito kaya't wala ni ano o sino mang sibilisasyon ang posibleng may gawa ng bagay maliban na lamang kung alien ang gumawa nito. Dahil sa kakaiba at misteryosong microchip ay talagang nagulat ang mga eksperto at patuloy ang kanilang investigasyon kung saan nagmula ang bagay na ito at kung sino ba talaga ang may gawa nito. Number five, labing walong libong taong gulang na tuta. Ang mga aso ang tinuturing nating man's best friend, pero alam mo ba na ang uri ng hayop na ito ay mas nauna pa kaysa sa atin? Merong nadiskubring bangkay sa bansang Russia na posibleng magpakita ng pananiniwalaang ito kung saan ang katawan ng tuta na nahukay ay sobrang na-preserve, kung saan makikita mo pa din ang balahibo, kuko at ngipin ng hayop na para bang buhay pa ito, na talaga namang nakamamangha dahil ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay humigit kumulang labing walong libong taon nang nakararaan ng mamatay ang hayop, kaya't makikita na lamang kung gaano na-preserve ang labi nito. Patuloy ang pag-aaral ng mga eksperto sa bangkay ng aso na ito kung saan kanilang napatunayan na nasa kalagitnaan ng pagiging isang aso at pagiging isang lobo ang hayop na posibleng magbigay patunay kung gaano nag-evolve mula sa mga lobo ang mga aso natin sa kasalukuyan. Number four, Itlog ng Dinosaur. Hindi lamang mga mummies at bangkay ng mga hayop na nagmula noong sinaunang panahon ang matatagpuan sa bansang Russia kundi pati na rin ang mga itlog ng mga ito. Kagaya na lamang ng nadiskubring kumpol-kumpol na mga itlog ng dambuhalang hayop kung saan tinagurian ang pagkadiskubring ito na pinakamadaming koleksyon ng mga itlog ng dinosaurs na natuklasan. Ang mga itlog ng sinaunang hayop ay natagpuan sa Republika ng Chechnya sa bansang Russia kung saan sinasabi na ang humigit kumulang apat na pong itlog ay nanggaling pa anim na pong milyong taon nang nakararaan, kung kaya't hindi maitatanggi na sobrang nakamamangha at nakakagulat ang pagkadiskubre sa mga ito. Number three, Mummified Alien.
Talaga namang ayaw magpatalo ng bansang Russia sa kahit na anong bansa pagdating sa larangan ng padamihan ng mga mummies na matatagpuan. Dulot na may nadiskubre pa ang mga mamamayan sa bansa na tila ba mummy, ngunit posible daw na nanggaling sa isang alien. Kapansin-pansin ang halos pagkapareho ng nilalang sa itsura ng mga tao. Ngunit sobrang payat nito at mayroong mas malaking ulo kumpara sa atin na mas nagpatibay sa paniniwala ng mga tao na posibleng isa itong alien. Sa kasamang palad ay matapos ang investigasyon ng mga eksperto at kinuha ang D N A ng mummy na pag-alaman nila na isa lamang itong mummy na nanggaling sa hindi tuluyang nabuong embryo ng isang tao na kahit pa hindi isang totoong mummified na alien ay nagpamangha pa din sa mga tao dahil hindi nila inaasahan na posible palang maging isang mummy kahit pa ang isang fetus. Number two, Preserved Woolly Rhinoceros. Ang mga rhinoceros ang isa sa pinakamalapit ng maubos na hayop sa ating planeta. Pero alam mo ba na ang nakakaawang hayop na ito ay mayroong malawak na mga iba't ibang lahi noong unang panahon? Isa na dito ang woolly rhinoceros na naging extinct labing apat na libong taon na ang nakararaan, dulot ng labis na pag-init ng panahon, kaya talagang nakamamangha na lamang ang pagkadiskubre ng mga eksperto sa bansang Russia ng na-preserve na bangkay ng hayop na ito. Dulot na para ma-preserve ang hayop ay kinailangan nila itong mailagay sa malamig na temperatura na talaga namang halos imposibleng mangyari noong panahon ng pagkaubos ng hayop na kagaya nito. Mabuti na lamang at naiwan sa loob ng putika ng bangkay ng woolly rhinoceros, kaya't sobrang na-preserve ang katawan ng hayop kung saan buong buo pa ang balahibo nito. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay tignan ang larawan na ito na makikita ang isang hindi maipaliwanag na nilalang na ayon sa mga nakatuklas ay sinasabing isang bagong tuklas na hayop ito na nagmula sa pinakamalalim na parte ng ating karagatan. Ngunit dahil sobrang walang kahit na anong impormasyon tungkol dito ay patuloy pa din ang mga eksperto sa bansang Russia sa pag-iimbestiga upang tuluyang maintindihan kung ano ba talaga ang dambuhalang halimaw na ito. Number one, Misteryosong Mutant. Ang bansang Russia ay kilala sa pagkakaroon ng madaming mga nuclear power plant na kahit pa nakatutulong sa buhay ng mga mamamayan ay sadyang nakakasira naman sa ating kalikasan. Kung saan makikita mo sa larawan na ito ang epekto ng pagka-expose ng nuclear waste ng ating mga kahayupan. Dulot na sinasabing ang tila ba mutant o alien na nilalang na ito ay isang embryo ng manok na naapektuhan ng mga kemikal na nanggaling sa planta na naging dahilan para magkaroon ito ng ibang itsura. Kapansin-pansin na mayroong malaking umbok ang ulo ng hayop at sobrang payat nito na talagang nagpapakita na kahit pa naging mabuti sa atin ang epekto ng nuclear power plant na naglalabas ng kuryente na ginagamit natin sa ating tahanan ay sadya namang nakasira sa buhay ng bawat isa sa ating kalikasan.
At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Hindi maitatanggi na hindi lamang sa lakas militar mayaman ng bansang Russia, kundi pati na rin sa mga kakaibang bagay na posibleng matagpuan dito. Kaya para sa'yo, alin sa mga nadiskubring ito pinakagumulat sa'yo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik. Maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.